Okay, mga kakosa, magandang araw, no? Medyo kakaiba ang ating episode at kung kosa man tayo tawagin ngayon, eh, meron tayong mas malalim na pag-uusapan, mga kakosa. Kasama ko ang aking bagong kaibigan na si Bishop Eli.
Oh, magandang araw sa atin lahat at isang malaking pribilehiyo na ngayon ay ating makaharap yung ating bagong kaibigan <laughs> dito sa Muntinlupa.
Oo.
Magkapit-bahay lang pala tayo.
Magkapit-bahay. Isang beses, nakita na po kita na nagpe-preach po kayo sa kalsada. Ano po ang inspirasyon nyo dito?
Mula nung pandemic, I think that was 2019, ano, magto 20 yun noon. So mayroong ano, nagbibenta ng portable. Eh, bawal nga magkaroon ng worship service eh.
Oo, bawal.
Oo, nagkaroon ng lockdown. So, parang nag-reveal sa akin ng Lord na sa kalye ka mangaral. So, doon nagsimula, kaya hanggang ngayon tuloy-tuloy.
First time kita makita, Bishop, parang somewhere dito sa Muntinlupa na parang nagbibigay ka ng mensahe sa Panginoon. Pero dumadaan-daan lang yung mga tao. Ano ang feeling mo doon? Na parang dinadaanan lang yung message ni Lord.
Oo, probably karamihan talaga. So inaasahan ko na yun eh kasi pag nasa ganun kang lugar, iba-ibang relihiyon, at wala ka naman sa church eh. Pag sa church, ang tao talaga makikinig.
Nakatutok eh.
Oo, wala silang pagpipilian. Pero pag nasa labas, asahan ko na yon. Pero ang good thing doon, lalo na sa bahagi ng lugar ng Alabang, marami nakikinig doon.
Oo, oo, oo. Marami ron.
After na ako eh, pagkatapos na ako ay nag-preach, nag-mission doon, yung iba doon, kung ano-ano inaabot, nagbibigay ng kanilang mga paninda. O, prutas, saging, grapes, minsan pa, balot pa eh. Minsan, ang mga tinapa.
Bibigay sila sa'yo, yung mga ano doon.
<laughs> Nako-convert. Oo.
Oo.
Pero hindi naman ako nagpapa-offering dyan sa kalye eh. Di tayo nahingi dyan. Talagang nagmi-mission lang tayo dyan sa kalye. Minsan nga, kasama ko pa yung music team natin sa church.
Bakit? Bishop, bakit ito ang way mo ngayon? Para ano to, para ba maka-encourage ka pa o makapagpadala ka pa ng maraming kaluluwa kay Lord? Ano po ba ang ano mo dito?
Yun, part pa rin siya ng ano eh, ng soul winning. Kasi sa soul winning, pasok siya yung evangelism. Hindi, ang evangelism, probably, hindi sa loob ng church eh. Kasi sa church, members na yun eh.
Apo.
Dumadalo na sila, wala na doon evangelism. Ang sa labas talaga, yan talaga yung evangelism. Bakit? Eh, dadalhin mo lang palang sila sa papasok eh, sa loob ng church. Meron kami na ipag-pray. Minsan nahaharang namin, meron bigla na lang huminto. Minsan diyan sa harap ng munisipyo, may dalawa diyang ano, lasing talaga. Sila'y bibili ng barbecue. Habang ako'y nangangaral, tinakot pa ako eh. Sabi ng dalawa, "Brad, Dalawa na napatay ko.
Oh.
Ganon. <laughs> Alam mo ba? Grabe, tinakot ako. Sabi ko naman, "Brad, mahal ka ng Diyos." Alam, di ako tumigil. Kakamahal ka ng Diyos. Tinakot ako. Alam mo, galing ng Lord. Bandang huli, di ako nagpasindak eh. Alam mo ginawa ng Lord? <laughs> Hinipo ang puso.
Yung dalawa.
Oo, biglang lumuhod yung isa. Umiyak. Niyakap ako. Pinost ko pa yun sa Facebook. Iyak nang iyak. Alam mo, pagyakap sa akin, hindi lang sandali. Ayaw na halos umalis eh. Mga 10 minutes ako niyakap. Iyak nang iyak talaga.
Oo. Bumaba ang spirit ni Lord sa kanya.
Oo. Talagang tinouch siya. So, sabi niya, iyak nang iyak na yun doon pagsisisi. Mukhang Chinese pa yun eh. Ang galing ng Panginoon.
Ano po ang naramdaman mo nung oras na yun?
Ano, yung habag. Kasi pag ikaw ay lingkod ng Lord, ano yung kahabagan mo sa puso na nawawala eh. Nalalayo sa Lord. So, sa panahon na yun, talagang niyakap ko siya, pinag-pray ko siya. Talagang naniwala ako, di ko lang alam kung saan siya ngayon <laughs> napunta. Pero yung panahon na yun,
Bumabang mensahe doon sa tao.
yes, sa kanya.
Oo.
Tsaka yung kapangyarihan ng Diyos. Eh, hirap nun, yung ganun kaastig ang buhay.
Yes.
Dalawa na ang napatay. Sa panahon na yun, biglang nag-surrender ng buhay. New life yun.
Opo.
Bagong buhay yun. At ito ang kailangan ngayon eh, brother. Ano, ito ang kailangan sa buong mundo at sa Pilipinas at sa ating lugar. Maraming taong naliligaw eh. Kapag hindi i-preach ang gospel, ang word of God, paano sila maabot? Eh, Roma 10 verse 17, faith comes from hearing and hearing from the word of God. O makapakinig ba sila kung walang preacher?
Correct. Kung walang magsasalita, ang maghahayag ng salita ng Panginoon.
Wala.
Ano ang feeling mo pag nakakarinig ka ngayon ng, ano, nanghihingi lang yan, kaya nagaganyan yan. May gano'n ka bang narinig na o?
Meron. Marami kasi parang naging normal na sa ating bansa na mayroon talagang nangangaral sa sasakyan, sa kalye, na nagpapa-offering.
Mm-hmm.
So, kahit na, alam mo, hindi natin maisip na kahit na hindi natin ginagawa yon, hindi ko iniisip yon, ang mga tao nakatatak na sa isip nila yon na manghihingi yan.
Mm-hmm.
Ang tendency dyan, may magsasabi na mamimira lang yan, pera-pera lang yan, ang relihiyon nila.
Oo.
Kasi, ganun eh. Pero ganun pa man sa pagmimission kasi, di mo na yan pinapansin. Ang pinahalagahan mo doon, maihayag ang Word of God. Kasi unang-una, di mo naman ginagawa yun eh. Maaaring sa iba, ginagawa. Pero alam ng Lord na hindi mo ginagawa yon. Malinis konsensya mo. Kung ayaw man nila ng ganun. Pangalawa, hindi pa rin. Kung mayroong mang mag-reject dahil iniisip nila na gagawin mo yon, kahit di mo naman ginagawa, mayroon pa rin bukas ang isip.
Mm.
Mayroong iba pa nga eh, kusa pa rin nag-aabot sila kahit wala akong box offering dyan. Pero yun, dahil di ka naman nanghingi at kusa lang ibinigay, yun, tinatanggap ko na lang din.
Binigay. Bishop, ano ang mensahe mo sa mga tao na Dinadaanan lang kayo?
Ano, nawa sana pahalaga natin ang Word of God. Kasi ang pagmimisyon bilang missionary, hindi lahat eh, kakaunti lang gumagawa noon. Mapalad kayo pag inabot kayo. May nag-sacrifice para ipahayag ang Word of God. Well, hindi naman nanghingi yan. Wala namang kapalit yan. Pero nagsikap yan. Minsan nga, naglalakad pa ako noon. Buti ngayon, may e-bike na ako eh. Although may sasakyan naman wife ko, pero mahirap naman i-parking yun sa kalye-kalye. So yung e-bike, madaling Oo.
Oo, tama. Igilid.
Dati naglalakad ako. At umabot pa sa punto na ang portable speaker ko, bike talaga. Bumili ako dati ng bike, dalawang gulong. Nilagay ko lang sa likod ng bike ko.
Oh.
Humingi lang ako ng e-bike para hindi na ako mahirapan at answered prayer ako. Yung dinadala ko ngayon, e-bike na.
<laughs> Galing, no ba? May evolving. Pag kung mapapansin niyo, andito kami sa loob, Bishop, ng kanyang church. At kung andito ka mismo, hindi mo siya pagkakamalan church. Kakaiba yung setup. Ipapakita natin sa video mamaya yung itsura. Para ka nasa fine dining ba? Nasa restaurant, nasa simpleng kainan, no? Bishop, bakit ganito ang sinetap mo rito sa iyong I Love Jesus Church?
Ayun.